Ako, excited na ba kayong makilala kung sino-sino nga ba ang nasa likod ng mga inflatables na lagi nating nakikita at nakakatuwaan every time na dumadaan sa mga newsfeed natin, Sir Inventor, no?
Yes naman, dahil cute na cute nga sila no kapag nasa Session Road. Pero we would like to know yung story behind kung bakit nga ba ah, sila pumasok sa ganong industry. Di ba, Madam Bea?
Oo, alamin natin ang kanilang kwento sa ating Oh My Job.
Oh my job! Ayan, at makakasama nga natin sila S- Raimel Sawal, Melchor de Chavez, William Cruz at Jetro Sublino.
At si Harriet Bogawan.
Mm-mm.
Ayan. Hello, hello po sa inyo.
Yes.
Magandang umaga.
Morning po.
Hello po.
Morning, good morning.
<laughs>
Oo, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon, alamin muna natin, sino nga ba ang sino sa mga nagpakita kanina nga, oo, oo, earlier?
Oo. Sino si Olaf?
Sino si Olaf?
Ako po, ako po. Jetro.
Ayun, si si Sir Jet.
Oo. Jethro, maliban sa Olaf, meron ka pa bang ibinibidang ibang ah, inflatable?
Uh, inflatable ko is yung unicorn, and then SpongeBob, Patrick, and yung iba co- cosplay na.
Oh.
Superhero.
Oh, nice. So, kilala na natin pag may nakita kayong ah, unicorn dyan sa daan, huy, Jethro, Jethro, sabihin mo sa kanila.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Unicorn?
Diba? Si William.
Mm-mm.
Ako po si Crocodile kanina tapos.
Yung crocodile, yung maiksi yung kamay sa
Opo.
Ay, crocodile pala yun.
harap. Akala ko yung dinosaur.
Dinosaur yun na. Akala ko dinosaur.
Crocodile pala siya.
Crocodile pala yun.
Kasi hindi ko naman alam na crocodile pala ganito yung kamay.
Sorry na. <laughs> Oo.
<laughs> Char. At si Harriet?
Kanina po si No Face po yung gamit ko pero usually po si Minion.
Oh. So pag minion talaga, usually ikaw na yon. Oh, kasi kayo-kayo lang naman yung may mga ganitong ah, inflatables, no?
Yes po. <laughs>
Samantala si Sir Melchor?
Um, ako po yung Pikachu and nagma-mime din po ako.
Oh, si Pikachu, ito yung nagtitrending.
Yes po.
Oo.
Usually, ano, kasi nga nagtatatakbo siya sa Session Road na may
Ang bilis, no?
Yes po.
dalang, oo,
<laughs>
Sabi niya, maleta.
yung, anong tawag mo dito? Yung may dalang maleta.
Ah, ah.
Oo, sila ni Baymax.
Ba't di mo dala yung maleta mo?
Yes po.
Saan yon?
Um, wala pong laman. Ay, joke lang.
Ah.
<laughs> Wala pong tip.
<laughs> Oo.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Si uh, Raimel.
Oo.
Ah, so kanina po ako yung ano, Minion. Pero usually po ang ginagamit ko si yung crocodile tapos si No Face. So ako din po yung nanalo nung race.
Oh. Ah, oo, kasi
Yung no
Yes po.
nagkaroon nga ng
face.
Yes po.
race, no, nung
Tapos
Oo.
nakaraan.
yes po. Tapos si Willan din po yung nanalo dun sa isang category, yung sa may mascot naman po yung Sad Bear. Apo.
Oh, ang dami niyo palang ginagawa. Paano kayo napasok dito sa industriya ng uh, pagmamaskot at inflatables?
Oo, paano nga?
Sinong nais sumagot sa inyo? Si Jethro muna.
So, Dun sa kwan, sa pagpasok ko dito, it's not about uh, yung angad ko lang is parang sideline na at least may may ma matip ako, may mabaon sa school.
Mm-mm.
Kasi uh, parang nahiya na ako nung sa magulang ko na sila lahat nagpro-provide. Kaya umanap ako ng ng sideline na at least free time ko, hindi yung mapapagod ako na parang konti lang yung sahod.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Kaya yung hindi, uh, sorry, pero <laughs> sorry for that term, pero dito sa
<laughs> Hindi, pero totoo din naman.
Totoo naman.
Pilipinas, i-compare mo sa kwan, sa ibang bansa.
Mm-mm, oo. Sa ibang lugar, oo.
Kaya yung mabilis na paraan, nag-isip ako, buti na lang mayroon sagot si Lord. Kaya yung pero hindi yun yung purpose ko na pinaka kwan.
Oo.
Yun lang main goal ko, yung maka, makatulong sa gastusin, sa allowance ko nung estudyante pa lang ako.
Tulong. Mm-mm.
At salamat sa Diyos na nakatapos din sa wakas.
Oh, sa tulong na rin itong uh, sideline mo na pag, uh, sa si- yung pag inflatable, pag unicorn.
Oy.
Yes.
Ma- oh.
Ay, nice.
Baon.
Kayo, anong inspirasyon nyo? Paano nyo napasok tong ganito?
Yes po. Um, actually, ganun din po sa akin, ganun. Yun po yung, kasi mag-isa ko lang po, ganun. And, yun nga, laki po ng tulong ng busking sa akin kasi yun nga, oh, sa school ko po, ganun. More on school po talaga, ganun.
Mm-mm, mm-mm.
Kasi ang hirap po, ang hirap, ang hirap balansehin ng oras, 'di ba, sa school at saka sa kung mag-work ka talaga, ganun.
Mm-mm.
And, syempre po, yung kwan talaga, hindi ka lang, kasi pag nandun ka po sa loob, na-feel mo na parang, ang saya mo kasi syempre, yung mga bata is parang, kung yayakapin ka nila ganun, is parang, yung pagod mo sa school is parang wala lang ganun kasi ang saya po sa loob.
Mm-mm, mm-mm. Ay, ang saya-saya naman nun, no?
Opo.
Mm.
Yung pakiramdam na ginagawa mo yun para makatulong ka sa parents mo, at the same time, yung fulfillment sa happiness ng ibang tao.
Na nak oo, nakakapagpasaya ka ng tao. Oo nga naman kasi ako pag napunta ako talagang nakakaway-kaway din ako.
Tama.
Parang ano, healing my inner child. Parang ganon.
Oo, tama.
'Di ba?
Ke- Pero eto ba, do you consider it now as a job?
A job?
Oo.
Oo.
Kay uh, Rymel tayo.
Um, para sa akin po, hindi po siya work. So, kumbaga, ah, ano lang po siya, parang part-time mo lang po siyang partially kasi hindi mo po magagaranti na meron at meron lagi. So, yung nakikita po, no- yung parang tip namin is parang basing din sa weather, ganun po, or may event. So, Thankfully din kami sa may ano po, ah, Baguio Tourism na nag ah, nag-release ng gantong ano, gantong event.
Galaw, oo.
So, kung kunyari may bagyo po ganun, ah, wala kaming hindi kami makakalabas, basang-basa yung costume, wala rin naman pong tao magbibigay sa amin.
Mm.
So kung considered as a job po siya, medyo hindi po kasi dapat ano lang po siya, part-time lang po talaga siya.
Mm, mm. Hmm.
Mm. I think ano, ah, I agree naman din ako sa kanila kasi nga naman hindi araw-araw eh may party, hindi araw-araw eh maganda nga yung panahon. Pero how do we sustain yung mga needs din natin ano? Kasi nga ah, yun nga nabanggit nyo, hindi naman talaga siya ganon ka, kumbaga parang hindi ganon ka sustainable yung kita kasi nga yun, how do we sustain yung needs talaga natin?
Oo. William?
May sideline din po kami na iba, hindi lang sa pag-inflatable. Um, tumutulong din po ako sa parents ko na nagtitinda sa pwesto namin. Doon po, kung may papabuhat sa akin, bubuhatin ko, tapos bibigyan lang ako ng pera, tapos i- iipunin ko po, tapos pangdagdag din ng pang pang-aral ko na kwan, N C two po.
Mm. Hmm, magaling din kasi meron pang iba. May idadagdag po tayo? Oo.
Ah, yun sa akin po, nagwo-work po ako sa ano, sa law office po. Ah, particularly dito po sa may La Azotea kay Attorney Bagang po.
Mm.
Yun po.
Oh, so may mga jobs talaga kayo.
Yes po.
Super sideline lang talaga siya.
Oo.
Oo. Maliban dun sa fulfillment natin na nakakapagpasaya tayo ng ibang tao, ano pa yung, ah, pakiramdam natin every time that we go out na meron tayo nitong, ah, inflatables natin? O anong epekto yung fact na hindi kayo nakikilala, Harriet?
Gulat pa ako. <laughs> Eh, syempre po ano, ayoko nun po talaga magpakilala na sa loob po ng inflatable. Kasi usually nga babae, ang alam po ng mga tao is puro lalaki yung nasa loob. Eh minsan po ayokong nahawakan. So, yun po napili ko minsan na mag-bus. Ayokong nahawakan <laughs> ng iba, parang gano'n.
Hmm.
Para malayo lang sa harassment.
Oo, oo.
Parang gano'n.
Yeah, speaking of harassment, uh, inventor, mga ka-M B, ano, may mga diskriminasyon pa rin tayo siguro, meron pa rin tayong mga tao na iba yung galawan, parang may mga nagtutulak siguro.
Oo.
How do you deal with this?
Mm.
At ano yung mga example na na experience nyo na sa mga ganito?
Um, ah, lately po kasi, usually sa inflatable po. Kasi sa inflatable po pag nasa loob ka, medyo limited po yung view or limited yung makikita mo.
Mm-mm-mm.
So kung nasa side sila, ah, hindi ka nila, hindi mo sila makikita, bigla ka na lang po nilang babatukan. Yung mga bata, bubugbugin ka po nila, ganun po.
Oh.
Tapos yung mga parents po kasi, sila pa yung nag-i-encourage na, sige, hatakin mo, sige, suntukin mo, ganun po.
Ay!
Kaya
Oo.
Yung iba, ah, yung iba, yung iba.
thankfully meron po kaming mga marshals naman.
Yung iba, oo.
Yes po.
Oo.
Kayo, ano, may experience ba kayo ng mga ganon?
Anong mga experience niyo po?
And, ay sorry.
And how do you deal with that?
Um, hindi naman po sa kwan. Katulad po nung last, ay, this week lang yun, di ba? Oh, yung Pikachu ko po, napunit po siya.
Kasi hinila po ng bata, ganun.
<chuckles> Alam mo naman, mga bata kasi talaga siya.
Yes po. Pero hindi lang, marami din pong kabataan. Hindi ko naman po sa nilalahat, ganun.
Oo.
Pero yun nga. Minsan, pero ang hirap po kasi na parang, alam mo yun, parang hindi mo alam yung gagawin mo. Yung bigla ka po nilang itutulak, ganun, and nakasmile ka na lang sa loob.
Oo.
Minsan tumatawa ka na lang sa loob kasi syempre wa- wala ka naman pong magagawa kasi limited yung galaw mo, limited yung nakikita mo, ganun, and hindi po namin sila gaano nakikita, ganun.
Oo. Yeah.
Kaya parang, yep,
Hindi mo naman sila pwedeng habulin kasi mas nakakatawa kang tignan pag
Opo.
yes po.
hinabol na gumaganon-ganon ka sa gilid, di
<laughs>
Oo.
ba?
Yes po.
Imbis na magalit sila sa'yo, takbuhan ka, tatawanan ka pa, ibibideo ka pa nila, ano?
Opo.
Opo.
Oh, pero maliban dito, syempre may mga gano'n na tayo, J R, M, mga ka-M B, ano, may mga mali-mali.
Mm.
Ano naman yung mga experience natin na talagang nagpapatuloy tayo sa ganitong klase ng industriya? Ano, may mga nagbibigay ba ng anong pinakamalaking tip siguro?
Oo.
Or merong nag, nagbubulong sa inyo na kaya mo pa yan, gano'n, kamusta ka dyan, gano'n.
Ay, sa akin, yung sinabi na ni Kuya Melchor na yung fulfillment, saya, na every time na tumatayo kami kahit ah, mainit or yung pakiramdam, kung na- ma-experience nyo lang yung saya kasi kapag yung bata, ah, nakikita kong na-enjoy nila na yung saya, hindi ko ma- ma-express, ay ma-express na yung na, natatanggal yung stress mo kasi stress reliever din.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Para sa akin ah, na yun yung libangan ko para ah, mawala yung kalungkutan ko, mawala lahat yung problema ko. At least doon nakakatulong. Pwedeng pagkatapos ng busking, doon ako mas lalong nakapag-isip. At saka, ang daming tulong nun, yung pagbabasking sa akin na hindi lang bonus na lang sa akin kung yung malaki yung ti- na, natip ko.
Mm. Tip, oo.
Kasi i-invest ko din sa iba eh. Hindi ko naman gagastusin lang yun para sa sarili.
Sarili. Ah.
I-invest ko yun kung may nagustuhan din akong bagong costume, yun.
Oo, mahal
Oo.
Oo, na-curious din ako.
ba yun? Oo. Magkano ba yun kaya?
Oo, magkano ba yung nai-invest natin doon sa isang
Sa isang
Sa isang
ay, oo,
inflatable po.
costume. Kasi may pa-electric fan eh.
inflatable. May electric
Meron.
May electric fan siya sa loob.
fan 'no? Hmm, sabi niyang gano'n.
Sabi ko, ang galing naman. Saan kaya nakasaksak yun?
Oo.
Diyos. <laughs> Hi!
Oo.
<laughs> Oh, magkano?
Um, actually po, depending po sa character. Opo.
Oo.
Tapos, depende po siya kung meron sa isang shop, ganun po. So, usually yung iba po kasi, ah, overseas po siya talaga. Ganun po.
Tapos kung marunong ka po mag-customize, mas mahal na naman po yun kung sakali.
Mm.
Oo. Local.
Ah,
Meron yung iba.
May local, meron namang
hindi, yung iba po, may local po, merong overseas po.
Oo, kaya yung napunit na Pikachu,
Oo.
Yun po.
malaking ano yun.
Maawa naman po kayo. Hindi naman ganun kadali magsuot ng ganun.
Oo, wag Tsaka hindi.
Hindi na nga po sila makapaglakad ng maayos. Tapos itutulak nyo pa, tapos pupunitin nyo.
Pinunit pa.
Paano akal?
Oo.
Hay! Magbigay kayo. Ay! Ang gigigil ako. Oo. O may gusto kasing bumili dito sa amin, ano?
Oo.
Kasi gusto na rin daw niyang magbasking. Ano yung price range daw nitong uh, mga costumes natin?
Mag-busking sa session. Oo.
Ah, usually po, ano, pinaka bare minimum po is one five above po, up.
Yung costume mo. Hmm, yun.
Oh.
one five up po.
Uy, one five.
Minimum na ang one five.
Yes po. Meron pong mas mababa pero
Oo.
Mas madaling masira.
hindi siya kilala, hindi siya quality, ganun.
Oh, low quality. Low quality.
Oo.
An wa <chuckles>
Eh, yung sa inyo kanina, sa anong price range nun?
Mm, magkano yung price range nun?
Pwedeng tanongin? Sinong pwedeng sumagot?
Una, si Kwan,
<laughs>
Ah,
Minion.
Yung sa'yo, Minion.
Yung Minion.
so yung sa amin po kasi si Minion, si Crocodile, tapos si No Face kanina. So si Minion nasa ranging ng kwan po, nasa two five, ganun po.
Ay, mahal.
Yes po. Tapos si Crocodile naman po, nasa range siya ng nasa five K kasi galing po siya ng overseas po siya.
Oo. Ah, oo.
Tapos si No Face naman po nasa ah, that time po kasi hindi pa siya ganong kilala kaya medyo mababa pa, seven hundred po ganun.
Oo.
So ngayon medyo
Ah.
Oh.
tumaas na po yung price niya.
Oh, nababawi nyo naman yon.
Ah, yes po.
Yes po.
Bawing-bawi.
Ah,
Depende po kung mada
<laughs> Oo.
Depende kung madaming turista po.
Oo.
Depende kung madaming turista.
Oo. Oo, kahit ba sino dapat bang uh, magsuot o kailangan dapat syempre magaling ka din mag-entertain?
Oo. Mm.
Um, kuwan naman po, kapag sinuot mo yun, parang feeling mo pag nasa loob ka, iba ka po. Oo, totoo po yun.
Ah, so magkakaroon ka ng parang Beyonce feels.
Kaya, kahit sabihin mo, yes po, kahit sabihin mo wala kang talent, pagpasok mo sa loob, ako ba talaga to?
Lahat nagagawa.
Nagagawa ko to? Ganun. Opo.
Oo.
kumbaga doon po lalabas yung inner child mo na ano, ay hindi mo
Opo.
Ah.
mapakita.
Oo.
So, ma-
Oh.
Tama po.
nakakatakot din pala, sinasapian lahat. <laughs> May sapi!
Oo, iba sila. Oo, nagiging unicorn sila, gano'n.
Oo. Oo, very Sasha Fierce ang dating.
Oo, Beyonce.
Beyonce lang siya pag interview, Sasha Fierce siya kapag nasa stage.
Oo, 'pag nasa oo.
So parang kayo ganun din. Sinong karakter ang lumalabas kapag ikaw nasa loob?
Si Kwan, Olaf. Naging, <laughs> naging ma- kasi dapat i-characterize mo yung yung i-portray mo yung character mo
I-portray mo yung, i-portray niyo po yung character ganun.
Oo.
para para mas ma-caught mo yung attention ng mga audience mo, yung mga nanonood sa'yo, para hindi ka boring tignan.
Uh, oo. Mm.
Kapag wala kang gagawin kasi hindi ka papansinin eh.
Yeah. So parang inaaral din
Kaya
Oo, may pako inaaral, oo, mahalaga para
nila nito.
is mm,
ma-internalize sila si Olaf. Paano yung ano, yung crocodile ba yun?
Oo. Oo. Paano mo in-internalize yon?
Oh, paano 'pag crocodile? Oo.
Lumalangoy ka din ba bago ka sumuot?
Oo, naggaganon ka ba sa Session Road?
Gumaganyan-ganyan ka?
Ikaw.
<laughs>
<laughs>
Oo.
First time ko nag-crocodile, hindi ko po dala si Baymax.
Ay, siya yung Baymax!
Ah, ay, ikaw si Baymax.
Opo.
Isa ka din sa mga walwal na inflatable.
Mga humihila ng...
Mantakin nyo yon, alas tres ng madaling araw, nagko-cross sa Session Road.
<laughs> Oo.
Saan ka galing nun?
Sa Sky Ranch po, doon po ako nagpapalit ng costume ko tapos naglalakad po.
Oo nga.
Pababa.
Opo.
Madaling araw.
And early bird catches the worm.
Kuwan lang po, gabi lang po.
Ay, gabi lang. Akala ko, kasi may, may isang, uh, may isang video na nag-viral tong si Baymax na paakyat sila ng Session Road.
Oo. Oo.
Biglang nag-cross itong si Baymax na may daladalang maleta.
Maleta.
Sabi, gabing-gabi na. Ano, ano pinagagagawa ng mga batang ito?
Ma <laughs>
<laughs> Sabi ko din. Ah. Oo. Kamusta naman ang suporta ng pamilya?
Oo.
ayos, ayos naman po kasi yung mga financial din po na nakatu- nakatulong po ako sa kanila, tapos masaya, <laughs> masaya po sa pakiramdam na hindi, hindi ka po pabigat at nakakatulong ka din sa mga financing. Tapos yung kapatid mo, sinusuportahan ko din yung kapatid ko na nag-aral ng college. Ganun.
Ay, nice.
Kaya mas parang bawas po sa expenses ng mother ko po.
Ay, nakakataba naman na puso na pinapakinggan yung mga ganitong klase ng kwento.
Oo, no.
Ano, gusto ko lang umiyak talaga. Pwede bang magpaampon?
Oo nga, kasi nga naman.
<laughs>
Baka pwede nyo rin akong suportahan.
Tulungan. <laughs> Oo.
<laughs>
Eh, yun nga ano, nakita natin. May grupo ba kayo at ah, paano ba sumali doon sa grupo? Kasi feeling ko si Madam Bea, gagawin niya na ring sideline yung ganon.
Oo.
Tas, ano, ano ka?
Who knows? Mulan.
<laughs> Mulan.
<laughs> Pero inflatable na Mulan.
Oo. Oo, may grupo kayo, paano sumali?
<laughs> May grupo kayo? Oo.
Um, sa, sa amin po kasi meron kaming group, parang sari-sariling group po.
Oo.
Ah, yun sa amin po is D B C Inflatables po.
Mm.
Tapos, kung sasali po kasi kayo sa group namin, parang okay lang naman po siya. Kaso nga lang, ah, yung pagbasking po kasi sa session is may registration. So, may permit pa rin po siya.
Oh.
So, hindi po siya pwedeng everyday ka nagbabasking po.
Basta-basta. Oo.
So, every Sunday lang po yung sa Session Road. So, yung ngayon po kasi merong event sa Rose Garden.
Oh.
So, meron din po siyang registration, may permit din po. So, yun po ang pwedeng everyday, ganun po.
Mm.
Pero kapag magbabasking po kayo na walang permit sa session or s- anywhere, ganun po.
Huliin kayo, ano?
Yes po. Baka P O S D na po ang
Huli.
Ah, oo.
Ayun,
humuli sa inyo, ganun.
Baka habulin nga talaga kayo doon.
natikitan. Oo,
Yes po.
<laughs>
natikitan kayo talaga.
Oh, anong may, uh, baka naman na sa mga nais na kumuha sa inyo sa mga party.
<laughs> Oo. Oo, parties.
Kasi lalo na't December ngayon, year-end na mga ganyan.
Year end na.
Sigurado ako, Jose Robert Inventor, ano, na lahat ng mga events, gusto ng mga ito. Nakita nyo naman kanina, no, maganda.
Oo. Lalo na pag mga kids kid par kids party, oo.
Kid party, oo. Kasi paano ba kayo makontak? Go.
Um, sa, sa amin po, meron po kaming Facebook page. Oh, yun sa amin po, D B C Inflatable po. Sila Jetro and Willan po, may sarili din po silang page. Ano yun?
So, Yung kung na lang sa yung page ko kasi more on vlogs, hindi ko medyo ginagamit.
Oo.
Uh, posting lang ng mga vlogs. Sa pwede nyo akong kontakin sa through social media, D- Jethro Q Sublino yung aking pangalan.
Oo. Kayo?
Sa akin naman, <clears throat> Wilan T V. Kung gusto nyong ma-stalk sa TikTok, pa-follow na din po.
Will.
<laughs>
Ayan, Will and si, si na Harriet, kung magkakasama kayo, The B C.
Wilan T V.
Ano, ano yan?
D B C Inflatables po.
D B Z. D, B, tapos Z.
B C.
C.
C. C
C.
Parang
as in
D B C.
di Baguio City, parang gano'n po.
Oo, D B C. So, kung hindi kayo
D B C.
Inflatable.
B C, anong ginagawa nyo? <laughs>
<laughs> D B C.
D B C Inflatables at pa personal naman ng mga accounts ni Wilan at ni Jethro para ma-invite po natin sila at mas mal- mas lalo na magpaganda sa ating uh, mga party.
Oo. Oo, para fun.
Super far, fun, fun, warm and fun, fun.
Fun. Fun.
<laughs> Oo. May mensahe, huling mensahe siguro mula sa isa sa inyo para sa mga nanonood na or nagtitip sa inyo, anong nais niyong sabihin?
Oo. Oo.
Na huwag kayong ibuli, ganon.
Mm.
Oo, wag niyo po si ako na lang magmemensahe para sa kanila.
Wag niyo po silang itulak.
<laughs> Oo, mensahe.
Oo.
So, mensahe ko sa mga mga <laughs> mga tao na sumusuporta at saka sa mga taong parang masama masama ang hindi hindi naman ma- parang pinagtitripan kami <laughs> ngayon na lang.
Masama ang ugali. Diyos! <laughs> Oo. Oo, oo.
Ah, doon nakukuha yung patience namin eh.
Natitest.
Oo, natetest. Kaya more patience to come to us <laughs> na hindi ka hindi kayo patulan kasi wala, hindi hindi namin makokontrol kung ano yung kung ano yung kapag mas pinatulan pa namin kayo, wala ding mapapala nun. Kaya kami na lang mag-a-adjust para sa inyo.
Ah, yun lang naman talaga, Jose.
Mm.
Sir.
Ah, tapos yun po, thank you rin po sa mga nagbibigay ng tips, gano'n. Pero ah, kapag naka-inflatable po kami, hindi lang po kami characters or ano, meron po, may tao din po sa loob na ano, nakakaramdam din po ng kwan, gano'n po.
Yes. Sakit.
So, baka naman makaramdam <laughs> kayo.
Baka naman.
Na may tao pa rin po doon,
Oo.
Oo.
kaya ano, nasasaktan po rin po kami kahit papaano.
Mm.
Yeah.
Yes.
And kwan, isa po pala sa gusto kong sabihin is parang uh, may mga times din po pala na kwan ngay. Siyempre may mga problema naman po tayo, tama. <laughs> um, pag naka-costume po kami, um, hindi po namin iniisip yon.
Oo.
And about po sa tip, hindi po hindi po namin kayo pina-force na mag-tip po sa amin, ganun.
Oh.
Kahit mag-picture lang po kayo, ganun. Voluntary lang po yun. Hindi po namin kayo pinipilit. Kasi baka isipin ng iba na parang, uy, kailangan talaga magbigay pag nagpipicture. Okay lang yun kahit di kayo magbigay, wag niyo lang po kaming yung saktan, ganun.
Saktan.
Sakit naman, guys.
So alam nyo na, wag po tayo magtitip. <laughs> Chika lang, chika lang. Oy, mm, magtip pa rin naman tayo.
Oo.
Hindi nyo alam yung hirap niyan. Mamaya isusuot ko yung isa doon.
Oo nga, Madam Bea, oo, s- ang, ang ganda din ng mga napulot ko ano, and dun sa mga tao, have a little decency siguro and be empathetic kasi nga tao din naman sila.
Yes.
O napapagod din yung mga hindi birong tumayo sa session road ng ilang oras at ah, tirik ang araw or baka biglang umulan and all that, eh hindi naman masama na magkaroon ka ng kaunting respeto.
Yes. Respeto para sa kanila.
Oo, tao din yung mga yan, mga V.
Mm-mm. At disiplina sa inyong mga sarili.
Yes.
Dahil naniniwala nga tayo sa kasabihan, respect begets respect and rice is rice.
Mm-mm. Respect.
<laughs> Ah, layo.
Oo, half rice.
Half rice is still rice at mabubusog ka pa rin yan.
<laughs> Oo.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Oo.
Maraming maraming salamat sa pagpapaunlak din sa aming imbitasyon. Naway mas madami pa kayong matanggap nitong ah, season of giving sa mga tips ninyo.
Mm.
We are blessing you. <laughs> Diyos!
Thank you po.
Ganon. Oh, any pahabol ba? May pahabol?
May gustong batiin?
Gusto, gusto ko lang gusto ko lang magpasalamat sa Baguio Tourism and kay Mayor.
Oo.
Kung hindi, shout out kay Mayor kasi laking salamat na ino-open niya yung session every Sunday. Kung wala yon, baka wala kayong makikitang inflatables dahil sa kanya lahat yon.
Yan. Oo. Yes. Next. So, uh, gustong batiin?
Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin, tapos sa mga inflatables at sa mga followers ko dyan. Ito na, shout out sa inyo guys.
<laughs> Yes naman!
<laughs> Wilan T V.
Wilan! Uh.
Um, sa akin po, shoutout sa family po. Ganun. Thank you rin po sa suporta. Tapos, ayan, ah, nandito na kami. <laughs>
Artista na kami.
<laughs> Nandito na kami. Nandyan lang kayo.
Pa- paangat na.
<laughs> Diyan ka lang.
<laughs> Oo.
Joke.
Kita-kita na lang.
Um, yun, shoutout din po sa family ko po and yeah, salamat po sa support dahil hindi nyo lang po kami tinitignan as inflatable, ganun. And yeah, thank you po. <laughs>
Ayan. O, yung baby mo daw.
Shout out din sa baby ko, nasa Rose Garden.
<laughs> Ay, nakakaloka kayo sa mga pabebeng ganyan. Naka-costume din ba siya? <laughs> Oh, Harriet?
Shout out po sa aking family, kay Kuya Melbourne na rin po na isa din po sa ano sa ano, sa busking actually.
Ayan. At sa lahat ng mga ba- buskers natin dito sa siyudad ng Baguio, saludo kami sa inyo sa inyong ginagawa at maganda at marangal na intensyon sa mga kapwa natin dito sa Baguio City at sa mga turista natin.
Mm.
Mga ka-M P